Nangyari sa'yo? Napano ka? <laughs> Paano tong kapatid ko, oy?
Nalaglag. Saway ito ah.
Halika dito, magbuhat ka. Para maging okay ka. Ha?
Ay, may nagbato dyan ng ano, bato.
Saan?
Diyan, eh, no, yung bata doon. Ano daw?
Saan tumama? Walang na ano? Hindi naman nabasag?
Oh, may narinig nga ako na may lumagapok.
Ay, may sasakyan dito, ha?
Sinong bata sa taas?
Huwag kayong ano.
Ating bahay eh.
Ayan, pumunta nga pala ako ng Super eight, mga ka-viewers. Siyempre, ano, Father's Day. Nagsimba kami. Tapos, ah, pumunta kami ng Santa Lucia. Kasi nga, bumili ang aking father ng sapatos. Ayun, sinamahan ko siya. Pagkagaling namin magsimba, sabi niya, Mama, bili ako ng sapatos. At nasira daw yung sapatos niya. Kaya pumunta kami ng Santa Lucia. Tapos, dumiretso na rin ako ng Super eight. Siyempre, bumili lang ako ng konti kasi nga, siyempre, hindi oras ng grocery ngayon. Kasi nga, Father's Day.
Pabili pong ano, S O.
Mm. So, ano?
Ano
Uh, ano ba?
Apple.
Apple? Tapos, yun nga, sabi ko, yung pinakawala lang talaga bilhin ko. Kunti lang yung binili ko nga para kahit papano eh, mayroon. Bea. Tapos, umuwi din kami agad. Yun, diba? Kasi siyempre, ayaw ko, ayokong pagurin ngayon si Mister Kasi nga, araw niya ngayon. Kaya, yun nga, ito lang yung nag-grocery ko. Ah, halagang four thousand plus lang. So, nagmadali din ako. Siyempre, nahiya naman ako kay Mister. Sabi ko, dadaan lang muna tayo saglit sa Super. Pauwi na kami kasi nga, sabi ko, may bibilhan lang akong pinaka-importante na wala. Gaya nito, wala na talaga akong X L. So, kaya ayaw napadaan kami ng grocery. Pero saglit at saglit lang kasi nga, siyempre, mahiya naman tayo sa tatay natin, ano, na uh, araw nila ngayon, tapos <laughs> pagtatrabahuin, o diba? Kahit papaano naisingit ko pa din naman, sabi ko, saglit lang, o diba? Tapos, o saglit lang naman talaga yan kasi nga, kumbaga, nandun na rin lang naman, dadaanan na namin yung Super eight. Sabi ko, daan muna tayo saglit bago umuwi para naman, yun nga, magkaroon na ako nung walang-wala talaga dito sa aking tindahan. Ayun mga ka-viewers na, ganun pa man, siyempre mabait yung aming father. <laughs> Kaya, ayun, kahit araw niya ngayon ay Sumunod naman siya, o diba? Ganyan talaga ang mga tatay. Ah, kailangan nilang maging masunurin sa mga <laughs> nanay, o diba? Ayan na nga mga ka-viewer, yan, mga ka-viewers, yan lang naman ang chika-chika ni Madam. Ayun, syempre mamaya pa yun talagang ganap namin. Pero syempre nag-celebrate na kami. Syempre kaming tatlo lang ni Mia, ako, at saka si Father, ay si Mister, tsaka yan, si Mia, si Mister, ako lang ang nagsimba kasi nga syempre yung mga anak ko may kanya-kanyang asawa na. So sila din yung mga nagsama-sama, nag-celebrate sila. Tapos mamayang gabi at saka kami magsama-sama dito sa bahay. Ayan. So ayan, nakapag-grocery rin ng konti kahit Father's Day. Ayan na nga mga ka-viewers, hanggang dito na lang muna ang ating update. Kasi nga, iba itong cellphone ng gamit ko, trinay ko lang. Sabi ko, try ko nga, mai-vlogan ko. Ito yung luma kong cellphone, hindi ito yung pang-vlog ko. Kasi nga, nanakaw yung isang cellphone ko na pang-vlog ko talaga. So, kaya, hindi ko alam kung makakapag-vlog-vlog pa ako. Kaya, ayan, tinatry ko nga itong luma kong cellphone. Sabi ko, teka lang, mag-vlog-vlog ako ngayong Father's Day. Para lang matry ko kung okay pa itong luma kong cellphone, kung pwede pa ba siyang pang-vlog. Ayun nga, kasi nga, maganda talaga yung isang dati ko kasi Oppo yun. Maganda ang ano nun, ang camera. Ayun. Yun, lumapit ako dito kasi i-charge ko na to at lowbat pala. Ayun na nga mga ka-viewers, ayan. Uh, trinay ko lang itong luma kong cellphone kasi nga wala na akong pang-vlog dahil nga nawala yung aking cellphone, ninakaw dito sa aking tindahan. Ayan, kaya ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye. Happy lang ang life.